Ilang mag-aaral sa bayan ng Tuy sa Batangas ang dinala sa ospital hapon ng Huwebes matapos makaranas ng hirap sa paghinga dahil sa tinatawag na volcanic smog o vog mula sa Taal Volcano. Ano ang dapat gawin kapag nakaranas nito? Sa mga larawang ito mula sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o M D R R M O ng Tuy, Batangas, makikita ang higit apat na pung estudyanteng isinugod sa ospital matapos mahirapan sa paghinga dala ng volcanic smog dulot ng pag-aalburuto ng Bulkang Taal. Patuloy silang minomonitor ng L G U sa ngayon. Kanselado rin ang klase malapit sa Taal Volcano. Ilang lugar pa sa Batangas na malapit sa bulkan ang nakaranas ng vog. Ang vog o volcanic smog ay ibinubugang asupre at iba pang pollutants ng isang bulkan gaya ng nangyayari ngayon sa Bulkang Taal. Kahapon, umabot ng four thousand five hundred sixty-nine tons ng sulfur dioxide na nagresulta ng vog na ibinuga ng Bulkang Taal ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Maaaring magdulot ng breathing problems kapag nalanghap ang vog. Pwede rin itong maging sanhi ng iba pang health problems, lalo na yung may mga existing lung conditions. Pinapayuhan ang lahat ng malapit sa bulkan na huwag na munang lumabas. Pero kung kinakailangan ay dapat magsuot ng face mask. Samantala, naiulat din kanina umaga ang makapal na smog na bumalot sa Metro Manila at iba pang probinsya. Nag-viral rin ang post ng isang doktor sa Maynila kung saan nakitang nangitim ang suot niyang N ninety-five mask dulot ng makapal na smog. Nilinaw ng PAGASA na ang nararanasan sa Metro Manila ay smog at hindi volcanic smog o vog. Ang smog ay fog na may halong matinding polusyon sa hangin. Ayon sa PAGASA, ang smog na nararanasan ngayon sa Metro Manila ay hindi konektado sa pag-aalburuto ng bulkan.
Um, V O G or uh, volcanic smog, yung volcanic smog or V O G ay pinaghalong water vapor at particulates na sinasamahan pa ng sulfur dioxide. So kapag ang mainit na volcanic materials comes into contact with water, nagkakaroon po tayo ng degassing or yung steaming. Mm. Ito po yung pagbubuga ng uh, maputing usok na makita natin sa Taal Volcano. Ang hindi po ito indikasyon na sasabog na itaas natin alert level one to alert level two. Right now, it's still on alert level one. Uh, may iba't iba po tayo parameters na tinitingnan natin uh, before we raise the alert level to two.
I am J M Encinas, I stand for truth.